What's up mga Lods ko? Ngayon tuturuan ko kayo paano ma-retrieve ang na-lost account or na-hacked na account. Bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel upang lagi kayong may update sa mga retrieval tutorial natin. First step, pumunta kayo sa link na ilalagay ko sa pinned comment section. Then kapag nakapasok na kayo, pindutin ang download this app first. So guys, download nyo muna itong app. Dito magaganap ang giveaways natin dyan. At kapag dinownload nyo to, may instant fifty diamonds kayo sa M L B B. Basta sa link kayo nagpunta, hindi sa Play Store. Next, balik kayo sa link ko at pindutin ang Get Your Link. Dito guys, kokopyahin nyo tong two hundred characters message na gagamitin natin sa form retrieval. Kopyahin at I-save nyo ito sa inyong notes or sa message nyo guys. Ang ginawa ko, ipinaste ko sa notes para mas madali itong mahanap. Pagkatapos ma-paste sa notes, buksan na agad ang Mobile Legends. Dito guys, bago kayo mag-retrieve ng account, ito ang mga dapat nyong gawin. Una, siguraduhin mayroon kayong mga sumusunod. Ang Mobile Legends account I D, kung kailan ginawa ang iyong account, brand ng cellphone at recharge receipt. Kung wala kayo sa isa o sa lahat ng mga ito, huwag mag-alala. Gagawa ako ng tutorial kung paano nyo mahahanap ang mga ito isa-isa sa mga susunod na videos, kaya abangan niyo ang mga susunod na tutorials ko. At kahit meron man o wala ni isa sa mga yan, mag-proceed pa rin kayo sa customer support at sundin ang mga hakbang na ipapakita ko. Unang step, hanapin ang account recovery at pindutin ito. Susunod, pindutin ang click here to fill in the form. Dito, ilalagay mo ang inyong M L B B account I D at server. At kung nakalimutan mo naman, huwag kang mag-alala, may tutorial ako kung paano mahahanap ang M L B B I D at server. Piliin ang I cannot change or remove the connected Moonton email address. Kung nahack naman ang email mo pero naa-access mo pa rin ang Mobile Legends account mo, pwede mo ring piliin ang I cannot unbind the connected third-party account. Pero kung hindi mo na talaga ma-access, piliin mo na lang ang I cannot change or remove the connected Moonton email address. At susunod, pindutin ang next. Piliin ang I cannot log into my third-party account. At susunod, pindutin ang next. At dito naman guys, ilalagay nyo kung kailan nyo ginawa ang inyong Mobile Legends account. At kung nakalimutan mo naman kung paano mo ginawa, gagawa ako ng tutorial kung paano mahanap ang inyong creation date.
Susunod, pindutin ang next. Dito nyo ilalagay guys kung meron kayong history ng pag-recharge ng diamonds. Ibig sabihin nito ay kung nakapag-top up na kayo dati gamit ang kahit anong platform. Ilagay nyo dito ang mga detalye gaya ng transaction number or reference number, pati na rin kung magkano ang na-recharge ninyo. Kung sakaling wala naman kayong recharge history or hindi pa talaga kayo nakapag-top up kahit kailan, ilagay nyo na lang ang zero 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 sa number bilang palatandaan na wala pa kayong record ng pag-recharge. Kasabay nito, i-upload din ang isang black image na ganito bilang bahagi ng requirements. Siguraduhin lang na malinaw at tama ang impormasyon na ilalagay nyo para maiwasan ang anumang abala or delay, guys. Seryoso ha. Huwag nyo kong gagayahin na kung ano-anong image lang ang nilagay. Dapat talaga black image yon pag wala kayong recharge history, di pwede basta random pick lang. Kasi pag nagkamali kayo dyan, malaki chance na di na maibalik account nyo at baka hindi na rin matanggal yung hacker. Kaya sundin nyo na lang ng maayos para iwas abala. Dito naman na guys, ilalagay nyo yung account creation date nyo, kung kailan nyo ginawa yung M L B B account nyo. Kung nakalimutan nyo, huwag mag-alala, may tutorial ako kung paano nyo mahahanap yan. Nasa video or description lang, kaya check nyo na lang para madali nyo mahanap. Pindutin ang next. Dito naman guys, ilalagay nyo yung device na ginagamit nyo sa main account nyo. Ibig sabihin, yung phone o tablet na ginagamit ninyo sa pag-login sa M L B B. Kung Android ba yan, iPhone, o kung anong klase ng device, ilagay nyo lang dito yung tamang model. Kung hindi nyo sure, pwede nyo rin tingnan sa settings ng phone nyo or sa device details. Kung may problem kayo, may tutorial ako kung paano mahanap yung info na yan. Dito naman guys, ilalagay nyo yung active email address nyo na gagamitin para sa verification code. Ito yung email na ginagamit nyo ngayon at kung saan ipapadala yung verification code. Siguraduhin lang na tama at active yung email na ilalagay nyo kasi dito ipapadala lahat ng importanteng updates at codes. Kung hindi nyo sure, check nyo na lang sa inyong email apps. Ito naman ang mga steps para makuha ang verification code. Una, pumunta kayo sa Gmail app nyo at i-check nyo ang inbox kung may dumating ng message. Kapag may nakita na kayong six-digit na code doon, i-copy nyo lang yon at ilagay dito sa verification code section. Make sure na tama ang code na ilalagay para walang maging problema sa proseso. Pindutin ang next.
Dito naman sa first section, ilalagay kung meron ba kayong associated accounts. At kung meron, pakilagyan ito. Dito naman ilalagay kung anong email ang nakakonekta sa na-hacked mong account. Siguraduhin na kumpleto ang email na ilalagay mo. Dito ilalagay naman ang highest rank mo mula sa nakaraang anim na buwan. Kung nakalimutan mo, ilagay na lang ang rank na natatandaan mo at kung saan ka karaniwang stable sa mga star. Dito naman ilalagay nyo kung anong hero ang madalas nyong gamitin noon. Siguraduhin na matandaan nyo pa rin ito. Dito naman ilalagay mo kung ilang beses ka nang nakapag-recharge at kung kailan ang huling recharge mo. Kung wala ka namang recharge, ilagay na lang ang kasalukuyang petsa at zero. Pindutin ang next. So, ito na ang last step. Ilalagay nyo dito guys ang inyong problem description or issue kung paano nawala ang inyong account. Pwede nyo namang gayahin yung message na ilalagay ko. Siguraduhin lang na sa English ang ilalagay nyo sa problem description. Ilalagay ko na lang yung message ko sa comment section. Yung Facebook account na nilagay ko sa message, pwede mo rin baguhin yan ng Moonton account, Google account, or iba pa. Pindutin ang next. Dito ilalagay nyo ang proof na nahacked kayo at sa inyo talaga yung account na nawala para mapaniwala ang customer support. Ang ilalagay nyo dito ay mga screenshot ng games or profile, kung meron man. Once na nailagay mo na ang lahat, ang huling pindutin mo ay submit at maghintay na lamang ng two three araw para ma-approve kayo. Sana ma-approve kayo guys. So, ito lang ang ating tutorial. Kung meron ka pang problema, huwag mahiyang mag-comment sa baba at aayusin ko yan ng makakaya ko. So yun lang guys, sana nakatulong ako sa inyo. So huwag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging ka-update sa recovery tutorial natin. By the way guys, gusto nyo ba ng libreng diamonds at load? Panoorin ninyo itong ipapakita ko sa inyo bilang patunay na may mga nakakuha na talaga ng diamonds at load ng libre gamit ang app na ito.
Hey beautiful, I'll give you one hundred thousand pesos. Just leave your boyfriend.
Sure thing.
And you mustn't contact him again. If you throw away your phone, I'll give you another one hundred thousand.
No way, this phone is more valuable than that.
I won it by playing Tongits Go. All rewards I get from this game are more than your offer. Look, I've also swapped the winning stars for real household items recently.
For free? Really? How does that work?
Super easy. Tongits Go just launched a brand new group square mode full of giveaways. One square asset equals one Gostar equals one load peso. Just download the latest version from the link below and join a group that supports Group Square like Group I D six four zero two six nine two R five five seven eight six two zero. Once you're in, it's easy to win square assets. First, log in every day to claim free square assets. Then collect fragments by playing square games and use them in lucky draws. The more fragments you have, the more scratch chances you get.
Gotcha. What games are in Group Square mode?
Oh, trust me, you'll love it. There are tons of fun games like Pusoy, poker, slots, and bet games. But I highly recommend you try slots recently. Play the slots Super Ace, you might get up to fifty square assets back. And don't miss the weekly slots ranking event. The more you bet in group square slots, the higher you rank. They're giving away a total of three thousand square assets. The top one will receive one thousand square assets. Click the ranking button and show details.
That sounds awesome. But how can I claim my winning rewards?
Just click the Asset Service button in the app and contact an agent. They'll help you turn your in-game assets into real rewards. And if you join the above event and win first place dot dot, maybe I'll even consider being your girlfriend.
I'm downloading Tongits Go right now. Get ready to see me at the top.